Guys, may papakita pala ako sa inyo na bata. Masipag. Nagmamap siya guys. Tingnan nyo. Yan guys, naaasahan na yung anak ko. Pagdating sa mga paglilinis, kumukusa na siyang gumagawa. Hindi kagaya ng uh, uutusan mo tapos aayaw. Tapos marami pang sasabihin. Yan, minsan siya na yung gumagawa pag alam niya na hindi siya busy sa mga assignment niya o kaya kakalaro. Pero pag naisipan niya na gumawa, tumulong sa ma, uh, sa tita niya, tumutulong yan yung anak ko. Uh, pag nag ano, nagbabantay nga siya ng tindahan, siya yung naasahan ni tita niya pag wala si tita niya sa tindahan guys.
A few moments later.
Pag nasa barangay nagjo-duty yung tita niya, siya ang nakatukad dyan sa tindahan nila. Kaya naasahan talaga yung anak ko. Ngayon, nandyan yung tita niya, nakakapag ano sila ngayon, uh, naglilinis. Yung ibang bata dyan, utusan mo, ang dami pang sasabihin, tika lang, tika lang, puro cellphone na lang ang hawak. Yan, kahit pa paano, tingnan nyo, kumukusa na siyang gumagawa. Ma ano siya guys, masipag yan.